Ano to? Akala ko ba okay na tayo? Why are you bringing up the death of Doc Orly?
I'm just asking you a question.
You're accusing me.
Di sagutin mo.
No! No! Wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Doc Orly. Nagpakamatay siya.
Hindi siya nagpakamatay. Pinatay siya.
And you think I did it? Why the hell would you think that?
Dahil narinig ko mama mo at ang tito mo. Pinagtakpan ka ng mama mo sa mga ginawa mo sa papa ko.
What?
Ano ibig sabihin nun? Ha? Sabihin mo sa akin, pinatay mo bang papa ko? Pinatay mo ba siya?
Sam, no, no! I said, hindi ko pinatay!
Aminin mo sa'yo!
I said no!
Pinatay mo ba papa ko?
No! No!
Pinatay mo ba?
No! Hindi ako mamamatay tao! I did not kill him! I said no! Ano ba tingin mo sa akin, ha? I did not kill him! I've been nothing but honest with you! Bakit ganyan ang tingin mo sa akin, ha? Ano ba? Sam, please. Sam. Sam. Sam, please. Please, maniwala ka naman sa akin. I'm sorry, sorry. Sam, please.
Nagsinungaling ka sa akin.
Oh, no, no, I, not this time. I'm telling you the truth this time. Please. Huwag mo gagawin to sa atin, please. Promise you, please. Sam. Please.
You're gonna tell me the truth.
I am telling you the truth. Please, maniwala ka sa akin. Sam, please. Ano ba?
Pero hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung anong totoo.
This is the truth. Sam. Please, don't do this to us, Han! Han, please! Han, no, don't do this! Sam! Please, sumagot ka na, please. Sam! Please.
Anak, bakit ka umiiyak?
Nagmamadali na po si Basil, Nay. Gusto na niyang magka-baby kami.
Dapat lang naman. Dapat nga yung anak mo ang unang apo ng mga Palacios. Huwag mo nga hayaang maunahan ka ni Sam, ha?
Ay, maliit na lang kasi yung chance kong mabuntis eh.
Ha? Bakit?
Pag-uwi po namin ni Basil galing sa honeymoon namin, dumiretso na po ako sa O B. Nagtataka po kasi ako kung bakit hindi pa rin kami makabuo. Doon ko na lang nalaman na meron pala akong problema sa matris. Meron po siyang nakitang tissue scarring.
Bakit nagkaroon ng ganun, anak?
Nakunan ka. Ay, hindi ko po alam na buntis ako nung pumunta ako sa Singapore. Sabi po nung, nung O B, most likely nag-develop po yung tissue scarring nung inoperahan ako.
Ay, paano kung hindi na talaga ako mabuntis?
Hindi naman sinasabi ng doktor na walang pag-asa, di ba? Hanggat hindi niya sinasabing zero yung tsansa, ibig sabihin may pag-asa. Ha? Pagdasal na lang natin, nak. Ha? Alam mo, meron akong kilalang may alam tungkol dyan sa herbal. Marami na siyang mga natulungan na mabuntis. Gusto mo masubukan natin?
Ha? Sige po, Nay. Sana mabuntis na po talaga ako. Natatakot kasi ako sa kung ano pwedeng gawin ni Basil kapag nalaman niya yung sitwasyon ko eh. Gustong-gusto na po kasi niya magkaanak eh.
Subukan natin, anak, ha? Huwag kang mawala ng pag-asa, ha? Pupuntahan natin yung kilala ko, ha?
Ma! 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 Please, Ma. I need you right now. Ah! Ah! Ah!